Siguro naman napanood ninyo itong road rage na nangyari dito sa Boso-Boso, dito sa may Antipolo, kung hindi ako nagkakamali. At ito ay naging viral kahapon hanggang sa ngayon at may mga ilang videos tayong napanood, mga anggulo kung paano nangyari ito. Pero before na dumating dun sa eksena na yon, parang may isa pang video na lumabas na kung saan itong nagvi-video ay nakamotor at yung sasakyan na involved, yung naka four wheels, ay nasa unahan niya. Actually, hindi natin alam yung buong kwento, pero ang nangyari dito sa video na to na lumalabas ngayon sa social media ay talagang hindi katanggap-tanggap para sa ating mga motorista, sa ating mga riders. Kaya pag ako lumalabas mga buddy, palagi ko rin sinasabi sa inyo na huwag nating pairalin ang init ng ulo kahit na anong pagod natin sa pagdadrive, lalo-lalo na kung tayo ay nakamotor, ay maximum tolerance mga buddy. At kung ano man yung mga napansin natin na ginawa ng ating mga kapwa motorista, baka naman pwedeng madaan natin sa magandang usapan ito nang hindi na umaabot sa ganong pangyayari. So, yung nakuha na lang ng video ay noong nagkakaroon na ng komosyon, nagkakaroon na ng suntukan sa pagitan ng dalawang rider at saka itong driver ng SUV, yung kulay itim, na kung saan yung unang video na lumabas ay yun nga na nagbunot ng baril itong driver at ang unang putok niya ay hindi tinamaan yung kanyang target, kundi yung sinasabi ay asawa raw niya ito, yung nandun sa video. Then sinundan pa niya ng ilang putok yon hanggang sa nakita natin at bumulagta na nga yung isang rider na kasuntukan niya at meron pa siyang pinapahabulan ng putok ng kanyang baril. So anong nangyari? Ayun, tinamaan yung kanyang kasama, asawa allegedly. At nung patakas na sila o nung nabuhat na yung asawa, ay binuhat pa niya yung rider, no, itinabi niya, no? Itinabi niya para makadaan yung kanyang sasakyan. Pero eventually mga buddy ay nahuli itong driver na to ng mga pulis. So kudos sa mga kapulisan ng Antipolo dahil sa mabilis na responde. So ano ang ating matututunan dito? Palagi nating pairalin yung lamig ng ating ulo, ano? May mga pinagdadaanan tayo sa buhay, pero wag nating dalhin sa kalsada kapag tayo ay nagmaneho dahil walang naidudulot na maganda yung ganitong mga pangyayari sa ating buhay. Kagaya noon, alam ko bawal ngayon na magdala ng baril kahit na lisensyado dahil I think gun ban na ata, di ba?
So, sabihin natin na na-corner na itong tao na 'to dahil dalawa yung kalaban niya, eh, meron pang isang video na mas malapit at ito ay talagang pinagtutulungan siya. Sabihin na natin na wala na siyang choice kundi bunutin yung kanyang baril. Kasi talagang binugbog, eh, talagang pinagsusuntok siya. Pero worth it ba? Sabihin na natin na hindi na niya ipinutok, sabihin na natin na inilabas niya yung baril para takutin o para matigil lamang yung pambubugbog sa kanya. Pero anong kalalabasan nito, di ba? Kulong pa rin siya. Kasi kung gunman ngayon, eh, magaling kung ano siya, kung exempted siya, di ba? Pero yun nga, ang nangyari, eh, hindi natin masasabi na self-defense. Kasi nga, ilang putok ay yung pinakawalan niya. At meron pa siyang pinahabulan ng putok na tinamaan din ata. Maaaring yung isang rider na kasuntukan niya. Hindi natin nakita sa mismong video kung paano niya binaril yung ano kasi hindi na nahagip ng frame. Pero ito yung sasabihin ko sa inyo mga buddy, no? Isang lesson din, lalo-lalo na doon sa mga gun owners. Alam naman natin yung basic gun safety rules, yung mga cardinal rules, di ba? Una, treat all guns if they are loaded. So yun talaga ay inanuhan niya, talagang balak talaga niya na barilin. Kaya kung hindi man nakaload yung baril niya, yung mga oras na yun, eh, maaaring nagkasa siya. So keep the gun pointed in the safest possible direction. So hindi pwedeng iwasiwas mo na lang yung baril mo dyan at kung may mga kaharap kang tao dyan, eh, matutukan mo, di ba? Keep your finger off the trigger until you are ready to shoot. Siya talaga ready to shoot na. At ito yung isang importante. Ito yung nakaligtaan niya mga buddy, no? Know your target, its surroundings, and beyond. So sa pagkakataong yun, yung nasa likod ng kanyang target, likod ng rider na kanyang kaaway, ay kanyang kasamahan o yung asawa niya siguro. Kaya yun ang unang tinamaan, di ba? And know how to properly operate your gun. So, ito alam to ng mga gun owners. Kasi ito pinag-aralan din namin nung ako ay nasa serbisyo na kailangan talaga may kaakibat na responsibilidad kapag ikaw ay may dalang baril. Nakakatapang kasi yan mga buddy. Sa totoo lang, nakakalakas ng loob. Iba yung lakas ng loob mo kapag may dala kang baril. Pero dapat yan ginagamit lang for self-defense. Pag hindi kinakailangan, huwag natin gamitin. At siyempre dapat i-assess natin yung sitwasyon kung kailan natin gagamitin. So wala siyang lusot dito. So anong nangyari? Sira ang kinabukasan ng kanyang pamilya.
So hindi natin alam kung napuruhan niya or namatay ba yung unang binaril niya na rider. Kasi by the looks doon sa video na yun, eh, hindi na gumagalaw at saka talagang nakatimbuwang na. So ilan ang tama noon? Maaaring dalawa or tatlo. At yung isa tinamaan din. Kaya patong-patong na kaso ang kanyang pagkakaharapin mga buddy. Kaya please, kung kayo ay isang motorista, isang rider, eh kailangan natin ng lamig ng ulo, no? Mapagpakumbaba tayo. Huwag palaging daanin ito sa tapang, porket may baril ka. Huwag niyong daanin sa init ng ulo. Kung may problema kayo pinagdadaanan, please, iwan niyo na lang sa bahay, magmaneho kayo ng tama at irespeto niyo yung kapwa motorista niyo para irespeto din kayo. So, hindi natin masasabi na walang mali dito yung rider. Maaring na-provoke din sila, hindi natin alam kung magkasama sila, yung nakikipagsuntukan. Pero ano man yung rason, mali talaga, parehas, ano? Both sides para sa akin, mali. May pagkukulang, kaya umabot sa punto na naging ganon ang kinahinatnan. And lastly, gusto ko lang paalalahanan yung ating mga kababayan. Mapa-rider man ito o mapa-driver, na hindi natin kilala kung sino yung ating kaharap. Huwag nating i-underestimate minsan yung isang tao, no? Kahit na tayo ay marami, huwag nating i-underestimate kung tayo man ay may sinita, huwag nating i-underestimate na, oh, marami kami, eh, ating sitahin ito kasi mali ang ginawa niya. Huwag. Hindi natin alam kung ano ang kakayahan ng taong ito. Kagaya nga niyan, ano, hindi nila alam na may baril. Oh, pinagtulungan nila, nakipagsuntukan sila. So, anong nangyari? Ayun, napuno na yung isang tao na yon, yung driver, yung SUV, napuno na kasi wala na, nasukol na siya, nabugbog na siya, nasuntok na siya. So, ano nang choice niya, no? Nawala na, nagdilim na yung paningin niya, kundi bunutin yung kanyang baril. So, hindi alam yon ng mga rider na mayroon siyang armas. Pero, kagaya nga na sinabi ko, huwag nating i-underestimate yung kakayahan ng isang tao. Kahit marami tayo, mas maganda siguro kung in-approach na lang nila yung driver. O kung palagay na nagkamali yung driver, no? Kung may pagkakamali doon sa pagmamaneho niya, in-approach na lang sana at sinabihan ng malumanay, hindi yung mag-a-approach ka doon sa tao na galit ka or ano man. Siyempre, hindi mo pwedeng pantayan yung mainit na nga yung ulo, ano? Hindi natin alam, no? Mainit na yung ulo ng driver, tapos ikaw na ito lumapit pa at dinagdagan mo pa yung init ng ulo niya. So, ano nangyari? Talagang hindi kayo magkakaintindihan. So, sana naging aral ito para sa ating mga motorista, sa ating mga rider, na palaging magiging mahinahon kayo sa kalsada. Hindi natin alam ang posibleng mangyari sa atin once na nagpadala tayo sa init ng ating ulo. Okay, so always ride safe at no to road rage. Ano, kailangan natin ng magbigayan, magrespetuhan sa kalsada.